May bago nga pala sa menu ni Burger ni Kagawad dahil ang burger niya dito eh meron ng mozzarella cheese. Malalaki ang patty nila dito guys at hindi tinipid sa mga sauces. Swak lang din sa budget natin.
Ma'am, totoo ma'am, pag vlogger, sampu orderin.
Siyempre, vlogger kayo eh.
Aray ko!
Alam mo ah.
<laughs> Alam mo ha!
Dito lang pala to sa Quiapo, Manila. Malalaki ang patty nila dito. Para sa akin, isulit na to. Tapos mag-a-add-ons ka pa ng mozzarella cheese. Ganitong klase ng burger na parang mamahalin pero swak lang din sa budget natin. Pati nga yung nagluluto nito eh parang mayaman.
Madam, may tanong ako madam.
Yes po.
Kasi alam ko yung isa sa pinakamayaman na food vendor dito si ano, si Ate Jack eh. Si Ate Jack po ba yun, no? Tama po?
Yes po, yes po.
Po eh ikaw ma'am, parang pangalawa ka ma'am, ang dami mo mga ano ah. Mga dilaw.
Hindi po. Aray ko.
Aray ko!
Oba!
<laughs> Kumbaga ma'am, ikaw yung pangalawang mayaman dito.
Ay, hindi po totoo yun.
Eh yung sa mga chismis, ah chismis lang yun.
Chismis lang yun. Opo.
Okay, parang hindi nga halata ma'am. Oo nga, chismis nga lang.
Hindi po.
Tama. <laughs> Ano Bossing! <laughs> Bossing!
Hey, si Oma, Oma!
Bossing!
Oma, balita!
Burger ni Kagawad. Bossing, balita natin ngayon, bossing.
Ganun pa rin, boss.
Ganun pa rin, bossing. Ma'am, magandang hapon po, ma'am.
Yes po.
Balita ko may bago po dito sa may burger ni Kagawad. Ano po yung bago nyo?
Yes po, sir. Meron tayong mozzarella. Tapos meron din tayong double mozzarella.
Double mozzarella?
Double patty with double mozzarella.
Uy, okay. Magkano po yun, ma'am?
one sixty po yun, sir.
one sixty po. Yung single po,
Yes po. Pag single, ninety.
ninety.
Yes po. May sauce na rin yun.
Ah, may sauce na rin. Ah, sige po, ma'am, pa-order po ako ng ano nyo.
Ilan?
Double patty.
Sampu. Sampu.
Sampu.
Oh?
<laughs> Isa lang po. Isa lang po ako. <laughs> Bali, double patty siya, tas double mozzarella.
Mozzarella.
Tapos may cheese sauce pa.
Yes po.
Grabe, ang laki. Di na masara to. <laughs> Guys, oh, hindi na siya masara. Dahil sa sobrang laki niya, oh. Bali, ito nga pala yung bagong menu sa burger ni Kagawad, no? Ito nga pala guys, eh, meron siyang dalawang patty, tapos may dalawa siyang mozzarella cheese. Mozzarella cheese, ayan, dalawa. Tapos may mga sauce pa yan. one hundred sixty pesos. You know. Ang laki, oh. Tikman natin. Mm. Ang ganda bagong luto eh. Pagkakainin mo para mahatak mo yung mozzarella. Mm. Kapal ng patty, oh. Mm. Kapal. Mm. Oh. Mm. Kapal ng patty, oh. Mm. Mm. Bali, napapagitnaan nga pala yung burger ni Kagawad ng Isetann at ng Greenwich. Ayan, oh. Nasa gitna siya. Kaya makita nyo agad sila dito. Laki, no? Kapal. Isa lang muna. Hindi kaya eh. Mm. May mga veggies din pala ang halo, no? May mga gulay.
Hmm. Kaya kayo guys, kung gusto nyo na sulit pero affordable lang eh, pumunta na kayo dito sa burger ni Kagawad. one hundred sixty pesos mo, ganito siya kalaki. Ang hirap ubusin man, take out ko na to. Dito na ako ah.
Ako din, ako din, ako din. Ayun, no, tignan mo naman kung gaano kalaki yan, no.
Sarap eh.
Mm.
Uy!
Grabe. Nagme-melt yung mozzarella. Mm.
Yun oh. Woo! Ayun oh. Grabe.
Aray ko.
Mm-hmm.
Melted cheese.
Mm.
Parte naman naman kung gaano ka-solid yan, oh. Woo! Triple patty, double patty, hindi ko na alam, sobrang kapal eh. So tikman na natin to. Laki! So subukan natin.
Uy.
Mm. Ang solid. Sulit ang one sixty mo. Matalsik-talsik po.